Good morning po mga kalaki, magandang umaga po. August 29 na po. Grabe, malapit na po ang katapusan. Gising na po mga kalaki. Kailangan po na mga lucky numbers natin ay makuha mo agad at pwede niyo po itong tayaan sa STL, sa Lotto Pilipinas, sa 2D Lotto, sa National at sa Weteng po mga kalaki. Sa mga gising na po dyan, sa mga nag-aabang po ng mga lucky numbers, ito pong ibibigay ko sa inyo ay mga bagong sumada po at gusto ko po bago po matapos ang buwan na to, isa ka sa mapalad na mapanalo namin at mapost namin sa aming Facebook mga kalaki sa Book of Winners. Okay? Kaya mga kalaki, tutok-tutok na po rito. Kunin nyo na po ang mga listahan nyo at bawat number po na maririnig mo at mapapanood mo, abay pwede nyo po itong tayaan mga kalaki at alagaan sa loob po ng 3 araw po mga kalaki. Okay? At syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin, ibibigay na po natin ngayon sa inyo po habang ako po ay iinom muna ng tubig. <laughs> Ayan, kung ready ka na kunin ang aming mga lucky numbers, ngayon po alas 5 ng madaling araw. At syempre, madilim na madilim pa sa labas dahil tayo po ay mag-bablog-vlog muna habang wala pang bumibili. Pero nag-open na ako kaya gusto ko kunin mo na mga lucky numbers ngayon. Okay? Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ito po ang mga legit mga kalaki. Handa kahit ang dami-dami pong gumagaya sa atin. Nako, mas marami po talaga nagtitiwala sa atin mga kalaki. Ito na po ang unang 2-digit lucky numbers ng Baguio. 728, Bicol, 721, Batangas, 314, Bataan, 915, Butuan, 712, Benguet, 1314, Iloilo, 15.9, Leyte, 11.30, Samar, 28.2, Quezon City, 25.23, Pampanga, 7.29, Pangasinan, 11.13, La Union, 8.6, Nueva Ecija, 2.15, Nueva Vizcaya, 10.21, Ilocos Sur, 8.5, Ilocos Norte, 23.15, Masbate, 2.4, Isabela, 7.3, Tuguegarao, 1.5, Roxas, 4 Gs, Capiz, 12.27, Bohol, 18.30, Bulacan, 6.12, Cebu, 11.4, Aklan, 26.2, Aurora, 21, 14, Laguna, 5 Gs, Quezon, 18, 21, Olongapo, 12, 16, Parañaque, 33, 29, Manila, 5, 19, Pasig, 1, 6, San Juan, 2, 17, Marikina, 3, 20, Tabuk, 4, 18, Romblon, 5, 26, Angono Rizal, 18, 3, Montalban Rizal, 15, 17, Antipolo, 25, 19, Taytay Rizal, 14, 23, Cainta, 7, 9, San Mateo, 1 Gs, Davao, 23, 15, Tarlac, 18, 24, Quirino, 1, 20, Bacolod, 26, 17, Cavite, 31, 22, Taguig, 2, 11, Mindoro, 4, 27, Marinduque, 6, 30, Caloocan, 5, 16, Muntinlupa, 29, 18. Ano to, Palawan, 24, 21. Ayan po mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang po araw-araw sa atin ha. At syempre po mga kalaki, para makatanggap po ng mga legit na mga lucky numbers, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami mga kalaki sa Facebook ha. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na napakadami po nagkalat ngayon. Kinukuha po yung picture ko namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook.
Isang kilo.
Nako, hindi po kami yan mga kalaki. Ayan, nako, may bibili na. Wait lang. Ano po yan?
Isang kilong bigas.
Isang kilong bigas. Bili lang tayo ng bigas.
Tsaka po isang noodles na maanghang. Tsaka po 10 piso mantika.
Ano pa?
No. Isang kape.
May 5 pa.
Magkano po yung bigas kaya?
57.
57, 10,
Tapos 13 yung maanghang. Di 70. 70.
80,
80. 95.
5.
100.
Okay. May green pa pala.
Ilan?
Dalawa po.
Ito.
Ayan, okay mga kalaki ha, dapat po, nako, ingat-ingat po kayo sa mga fake account niya, nagkalat. Kinukuha po yung picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali kayo nasasalihan sa private consultation, hindi rin po kami yan. Baka mali po kayo ng nafa-follow, hindi po kami yan. At lalong hindi po kami nagpapautang, mga fake account po yung mga yan. Subukan niyo pong tawagan niya mga yan, hindi po yan sasagot mga kalaki dahil mga fake po yan. Ito po ang legit na account natin na dapat po mga kalaki, dapat nakakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member. Ito po ang legit na account natin ngayon, Red Parunquin po na merong 330,000 plus followers mga kalaki. Ito po yun. At syempre po may mga kasama ko po dyan si Aris Gatchalian account. At meron din po tayong YouTube, Red Parunquin na may 17,300 followers. At TikTok po na may 448,000 followers mga kalaki. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede niyo po kayo dyan mahumingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-quote. Pag nakita ko po kayo po naka-follow, comment ng comment, nag-share at talaga po mga followers namin, bibigyan ko po kayo ng mga lucky numbers, libre po mga kalaki. Okay? Tandaan niyo po, ang lucky numbers namin libre po ito. Wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. At ako po ang sasagot ng mga lucky numbers niyo pag sumali po kayo sa amin sa private consultation. Bibigyan ko kayo ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit, 7 digit at i-code ko po ang birth month at birth year niyo mga kalaki. Okay? At tandaan niyo po mga kalaki ha, sa mga interesado po, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na kausap niyo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay? May bibili pa yata. Ano po yun, ma'am?
Hotdog po, tsaka yelo.
Okay. Yes, mamaya bibenta na po tayo ng hotdog at yelo at itutuloy na po natin mga kalaki. Sa mga sasali po sa private consultation, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga gumagaya po sa atin mga kalaki. At sa mga sasali po, bibigyan ko po kayo ng discount ng 3 months para member kayo sa akin ng August, September at October. Okay? Ituloy na po natin ang 2-digit lucky number sa Zambales. 12, 16, Apayao, 23, 29, Cotabato, 15, 27, Binangonan, 28, 30 at Morong Rizal, 6, 19. Ayan mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers natin. At siyempre alagaan nyo yan 3 days bago natin palitan. Shout out lang po, babatiin ko lang po ang aking tita. Hello Tita Melda at kay Tita Christy, kay Tita Umma, kay Tita Evelyn, shout out po dyan sa inyo. At siyempre po sa aking mga kaibigan dyan, na mga tricycle driver po dyan po sa may Talavera City, Nueva Ecija po yung kila Kuya Carlo. Shout out po sa inyo. Humihingi po sila ng mga 2-digit lucky numbers at 6:42. Padadala ko po kayo. Good luck! Gising na mga kalaki!